Sa lahat ng panahon at lugar sa ating kasaysayan, palaging nagtataka ang mga tao, saan ba tayo nanggaling? Ano ang lugar natin sa mundo? At ano ang nangyayari sa atin pagkatapos nating mamatay? Ang mga relihiyon, alam mo, ay mga sistema ng paniniwala na nabuo at nag-evolve over time bilang sagot sa mga ito at iba pang eternal mysteries. Talagang driven sila ng pakiramdam na ang ilang tanong ay masagot lang ng pananampalataya base sa isang intuisyon na mayroong something greater than ourselves, isang higher power na kailangan nating sagutin, o isang source kung saan tayo lahat nanggaling, at kung saan sa huli, kailangan nating bumalik. So, ang Hinduism means ang mga relihiyon ng India. Hindi lang ito isang single religion, kundi actually variety ng related beliefs at spiritual practices. Napakaluma na nito, like five millennia sa panahon ni Krishna, isang tao na may ganitong virtue na naging kilala siya bilang avatar ni Vishnu, which means isang incarnation ng Diyos in human form. Tinuro niya na lahat ng buhay ay sumusunod sa karma, ang batas ng cause and effect, at ang trabaho natin ay gawin ang ating duty o dharma ayon sa ating lugar sa lipunan, nang hindi nag-aalala kung paano magiging ang mga bagay. Kapag namatay tayo, reincarnated tayo sa isang bagong katawan. Kung sinunod natin ang ating dharma at ginawa ang ating proper duty sa ating past life, makakakuha tayo ng good karma, which alam mo, nagpapadala ng ating kaluluwa up the social scale sa ating rebirth sa next life. So, ang buhay ay talagang determined by what we do in this one. Ang Wheel of Rebirths ay tinatawag na samsara. Posible para sa isang very holy person na mamuhay na may sapat na good karma para makatakas sa wheel, at ang escape na ito ay tinatawag na moksha. Tinuturo ng Hinduism na lahat ay isa, ang buong universe ay isang transcendent reality na tinatawag na Brahman. Mayroon lang isang Brahma, pero maraming gods sa loob nito, at ang kanilang mga roles, aspects, at forms ay magkakaiba ayon sa iba't ibang traditions. Si Brahma ang creator, si Vishnu ang preserver na minsan ay nagte-take on ng human form, at si Shiva ang transformer o lord of the dance. Si Durga ang fiercely protective divine mother, at si Ganesha, na may elephant head, ang wise patron ng success. Ang Hinduism ay actually ang third largest religion sa mundo, at kahit karamihan ng Hindus ay nakatira sa India, makikita sila sa bawat continent, one billion strong. Ngayon, maglakbay tayo westward, across deserts and mountains, sa Fertile Crescent mga four thousand years ago. Ang Judaism ay nagsimula nang tawagin ng Diyos si Abraham at Sarah, na iwan ang Mesopotamia at lumipat sa lupain ng Kanaan, bilang kapalit ng kanilang pananampalataya sa isang tunay na Diyos, isang revolutionary concept sa polytheistic world noon, magkakaroon sila ng lupa at maraming descendants. Mula sa pangakong ito nanggaling ang lupain ng Israel at ang chosen people.
Pero, alam mo, ang manatili sa lupaing iyon at panatilihing magkasama ang mga taong iyon ay magiging talagang mahirap. Ang mga Israelita ay inalipin sa Egypt, pero pinalaya sila ng Diyos sa tulong ng Propeta Moses, na nakatanggap ng Ten Commandments at kalaunan, hundreds more. Sinakop nila ang Promised Land, pero nakapag-keep lang sila nito ng ilang daang taon. Ang Israel ay nasa crossroads kung saan maraming armies ang nagmartsa over the centuries, at noong taong seventy, sinira ng mga Romano ang templo sa kanilang capital, Jerusalem. Kaya, ang relihiyon ay nag-transform mismo mula sa isang temple religion na may sacrifices at priests tungo sa isang religion ng libro. Dahil dito, ang Judaism ay isang faith ng symbolism, reverence, at deep meanings na nakatali sa literature ng kasaysayan nito. Ang maraming sagradong scriptures ay bumubuo sa Hebrew Bible o Tanakh, at hundreds ng written discussions at interpretations ay nakapaloob sa isang expansive compendium ng deeper meanings na tinatawag na Talmud. Ang mga Hudyo ay nakakahanap ng rich symbolic meaning sa daily life sa Passover meal. Bawat item sa menu ay sumisimbolo sa isang aspect ng pagtakas mula sa pagkaalipin. Ang kahalagahan ng paglaki ay binibigyang diin kapag ang mga kabataan ay umabot sa edad ng bar at bat mitzvah ceremonies, kung saan inaako nila ang responsibilidad para sa kanilang mga aksyon at ipinagdiriwang ang paghabi ng kanilang sariling buhay sa pananampalataya, kasaysayan at mga teksto ng mga Hudyo. Mayroong fourteen million Jews sa mundo ngayon, six million sa Israel, na naging independent pagkatapos ng horrors ng genocide sa World War Two, at five million sa United States. Pero ngayon, balik tayo. Bumalik tayo, two thousand five hundred years ago at bumalik sa India, kung saan nagsimula ang Buddhism sa isang batang prinsipe na nagngangalang Siddhartha. Sa gabi ng kanyang paglilihi, ang kanyang ina, ina si Queen Maya, ay sinasabing binisita sa kanyang pagtulog ng isang puting elepante na pumasok sa kanyang tagiliran. Pagkalipas ng sampung buwan, ipinanganak si Prince Siddhartha sa isang buhay ng karangyaan. Sa paglabas mula sa kanyang sheltered existence, bilang, bilang isang binata, nasaksihan niya ang pagdurusa ng tao na itinago sa kanya at agad na sinimulan na imbestigahan ang mga pinagmulan nito. Kailangan ko. Nagtitiis ang mga tao ng pagdurusa. Kailangan ba nating mag-reincarnate sa daan-daang buhay? Sa simula, dagat, inakala niya na ang problema ay ang pagkakakabit sa mga material na bagay.
Kaya isinuko niya ang kanyang mga ari-arian. Naging isang wandering beggar siya, na natuklasan niyang hindi naman talaga siya naging mas masaya. Pagkatapos ay narinig niya ang isang music teacher na nagsasabi sa isang estudyante, huwag masyadong higpitan ang string, masisira ito, pero huwag din masyadong luwagan, o hindi ito tutunog. Sa isang iglap, na-realize niya na ang paghahanap ng mga sagot sa mga extremes ay isang pagkakamali. Ang middle way sa pagitan ng karangyaan at kahirapan ay tila pinakamatalino, at habang nagme-meditate sa ilalim ng isang Bodhi tree, ang iba pang sagot ay dumating sa kanya. Ito ay sanhi ng makasariling pagnanasa para sa sariling katuparan sa kapinsalaan ng iba. Ang pagsunod sa isang eight-step plan ay mapagtuturo sa atin na bawasan ang pagnanasang iyon, at sa gayon ay bawasan ang pagdurusa. Sa araw na iyon, si Siddhartha ay naging ang Buddha, ang Enlightened One, hindi lang siya ang tanging isa, kundi ang una. Ang plano ng Buddha ay tinatawag na Eightfold Path, at kahit hindi ito madaling sundin, itinuro nito ang daan para sa milyon-milyon tungo sa enlightenment, na siyang ibig sabihin ng Buddhahood, isang estado ng compassion, insight, peace, at steadfastness. Mula sa oras na bumangon siya, mula sa ilalim ng punong iyon, hanggang sa sandali ng kanyang kamatayan bilang isang matandang lalaki, tinuruan ng Buddha ang mga tao kung paano maging enlightened, tamang pananalita, tamang layunin, isang isip na nakatuon sa kung ano ang totoo, at isang puso na nakatuon sa pagmamahal sa iba. Maraming Buddhists ang naniniwala sa Diyos o mga Diyos, pero mas mahalaga ang mga aksyon kaysa sa mga paniniwala. Mayroong halos isang bilyong Buddhist sa mundo ngayon, karamihan sa East, Southeast at South Asia. two thousand years ago, bar sa Promised Land ng Judaism, Hijam ipinanganak ang Christianity. Tulad ng pagtawag ng mga Hindu kay Krishna na Samchandana ng Krishna na Diyos sa anyong tao, sinasabi rin ng mga Kristiyano ang parehong bagay tungkol bagay tungkol kay Jesus. At ang Christianity ay lumago mula sa Judaism. Tulad ng paglago ng Buddhism mula sa Hinduism. Ang Anghel Gabriel ay ipinadala ng Diyos ni Abraham upang hilingin sa isang dalaga na nagngangalang Mary na maging ina ng kanyang anak. Ang anak ay si Jesus, pinalaki bilang isang karpintero ni Mary at ng kanyang asawa, si Joseph.
Hanggang sa siya ay maging tatlumpu. Nang simulan niya ang kanyang pampublikong karera bilang ang buhay na salita ng Diyos, mas interesado sa katarungan at awa kaysa sa relihiyon. Pinagaling ni Jesus ang mga may sakit upang makahikayat ng mga tao at pagkatapos ay tinuruan sila tungkol sa kanyang Ama sa langit, mapagmahal, mapagpatawad, at pagbigi, at mapagbigay. Pagkatapos ay inimbitahan niya ang lahat sa isang karaniwang hapag upang ilarawan ang kanyang kaharian ng Diyos, mga outcast, makasalanan, at mga santo na magkakasamang kumakain. Ang buhay ay nakasalalay sa mga outcast, bapi makasalanan, at mga santo, at mga santo, munu, at mga na magkakasamang kumakain. Tatlong taon lang ang kanyang panahon bago siya napasok sa gulo dahil sa kanyang hindi kinaugaliang karunungan. Ipinahuli siya ng kanyang mga kaaway at pinatay siya ng Roma sa, kar- sa karaniwang paraan ng pagpatay sa mga manggugulo, crucifixion. Ngunit, di nagtagal pagkatapos siyang ilibing. Natagpuan ng mga babae ang kanyang libingan na walang laman at mabilis na ipinagkalat ang balita. Kumbinsido na siya ay nabuhay na mag-uli. Inilarawan ng mga unang Kristiyano ang kanyang muling pagkabuhay, Break the Glory, nagbibigay inspirasyon ng kumpiyansa na totoo ang kanyang mensahe. Ang mensahe, mahalin ang isa't isa, tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Ipinagdiriwang ng mga Kristiyano ang kapanganakan ni Jesus sa Disyembre sa Pasko at ang kanyang pagdurusa, kamatayan, at muling pagkabuhay sa panahon ng Semana Santa sa Tagsibol. Sa seremonya ng binyag, paghuhugas ng kasalanan, at pagtanggap sa komunidad ng Kristiyano. Alalahanin ang sariling binyag ni Jesus nang iwan niya ang kanyang buhay bilang isang karpintero. Sa ritual ng komunyon, kumakain ang mga Kristiyano ng tinapay at umiinom ng alak, binasbasan bilang katawan at dugo ni Jesus, na inaalala ang huling hapunan ni Jesus. Mayroong dalawang bilyong Kristiyano sa buong mundo na kumakatawan sa halos isang katlo ng mga tao sa mundo.
Nagsimula ang Islam one thousand four hundred years ago sa isang lalaking may great virtue na nagme-meditate sa isang mountain cave sa Arabian Desert. Ang lalaki ay si Muhammad. Binisita siya ng isang divine messenger, ulit, ang Anghel Gabriel, sa Arabic Jibril, nagde-deliver sa kanya ng mga salita ni Allah, ang iisang Diyos ni Abraham. Sa mga sumunod na taon, mas marami pang messages ang dumating, at sinasaulo at itinuro niya ang mga ito. Ang mga verses na kanyang binigkas ay puno ng wise sayings, beautiful rhymes, mysterious metaphors. Pero si Muhammad ay isang merchant, hindi isang poet. Marami ang sumang-ayon, ang mga verses ay talagang mga salita ng Diyos, at ang mga mananampalatayang ito ay naging unang Muslims. Ang salitang Muslim ay nangangahulugang one who surrenders, meaning isang tao na sumusuko sa kalooban ng Diyos. Ang limang pinakamahalagang tungkulin ng isang Muslim ay tinatawag na five pillars, Shahada. Ang mga Muslim ay nagde-declare publicly, walang ibang Diyos, kundi si Allah at si Muhammad, ang kanyang final prophet. Salat, nagdarasal sila five times a day na nakaharap sa Mecca. Zakat, bawat Muslim ay required na magbigay ng two or three percent ng kanilang net worth sa mahihirap. Sawm, isang fast during daylight hours para sa lunar month ng Ramadan upang palakasin ang kanilang willpower at ang kanilang reliance sa Diyos. At Hajj, once in a lifetime, bawat Muslim na may kakayahan ay kailangang mag-pilgrimage sa holy city ng Mecca, nagre-rehearse para sa panahon na tatayo sila sa harap ng Diyos upang husgahan kung karapat-dapat o hindi karapat-dapat sa eternal life kasama niya. Ang mga salita ng Diyos na inihayag sa propeta over twenty-three years ay nakolekta sa Quran na literally translates into the recitation. Naniniwala ang mga Muslim na ito ang tanging holy book na walang human corruption. Ito rin ay itinuturing ng marami na finest work of literature sa Arabic language. Ang Islam ang world's second largest religion na isinasagawa ng over one and a half billion Muslims around the globe.